Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello, mga ka-Health Real Talk. Grinding of teeth o bruxism habang natutulog. Ano nga ba ito? Ang bruxism ay ang automatic na pangingilo o yung pagkikiskisan o pagkagat ng ngipin habang natutulog. Para siyang subconscious stress release ng katawan. Pero imbes na mag-relax ka, ang ngipin at panga mo ang nagdurusa. Ano nga ba ang mga posibleng dahilan? Unang-una ay ang stress at anxiety. Isa sa pinakamalaking trigger kapag hindi na ilalabas ang stress sa araw, na ilalabas ng katawan sa gabi sa pamamagitan ng pagkikiskis ng mga ngipin. Sleep disorders, halimbawa sleep apnea o poor sleep quality, nagiging sanhi rin ng bruxism. Imbalance sa bite o alignment ng ngipin. Kapag hindi pantay ang kagat, may tendency na magkiskisan. Lifestyle factors, kape, alak, paninigarilyo at ilang gamot ay nakakapagpalala ng bruxism. At ang mga epekto nito sa ngipin, pwedeng mabasag, mag-chip o mabilis masira. Sa panga naman, pananakit ng jaw, hirap bumuka o pagsakit ng tenga. Sa ulo, madalas na pananakit ng ulo o tension headaches paggising. Tulog, mas mababaw kaya kahit mahaba ang oras ng tulog, hindi nakakapahinga ng husto. Ano ang dapat gawin? Stress management, mag-meditate, mag-exercise o gumawa ng relaxation routine bago matulog. Iwasan ang stimulants, limitahan ang kape, alak at yosi lalo na sa gabi. Mag-mouth guard or night guard, ipinapagawa ng dentista para maprotektahan ang ngipin habang natutulog. Magpatingin sa dentista o doktor kung madalas mangyari. Kailangan ng tamang assessment at treatment. Massage and warm compress para sa panga at jaw muscles na naninigas. At ang real talk, kung kinakagat mo ang ngipin mo habang natutulog, baka senyales ito na kinakagat mo rin ang stress sa araw-araw. Ang katawan mo may paraan para ilabas ang bigat. Pero wag mong hintayin ng ngipin at panga mo ang magdusa. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.